Yan ang tanim ni Miguel. Yan ang lupa nyo. Yan. Langka.
Lagay ko ng
Sipag ni Papa, no? Oh, ayan, oh.
Singilin ko sila na mahal. Sabihin ko kay Inda, nagmamasada, kumikita ko eight hundred araw.
Ayan. <laughs>
Isang libo ah.
Ayun.
Mga tinda. Siling ka daw ni Papa, kumikita eight hundred sang araw. Nagbabakod siya ngayon. Ayan. Yan si Tutoy. Ayan, oh. Tingnan nga, Toy. Ayan, nakabidyo tayo eh.
Ay, sila Bagulyo hindi kasama.
Oh, ha?
Hindi nasama sila Bagulyo.
Video, video mo rin doon.
Parang sila Bagulyo din.
Yan, pupunta ako sa malawak na kalupaan ni Aling Inda. Matanim na kamoting kahoy. Yan. Mangga. Mangga. Yan, ganyang kalawak ang lupain. Mm-hmm. Pupunta tayo sa kabilang side. Mm-hmm. Bababa po tayo. Aakyat. Wah!
May nyog. Kompletong kompleto. Panggata. Ito po si Uncle Sandy. Kumikita ng one thousand isang araw pag bumabiyahe.
Kabit ng barbed wire.
Ngayon, magkakabit ng barbed wire at Inda, lagot ka. <laughs> Yan.
Birthday niyan ngayon. Birthday niya pa.
Birthday niya pa ngayon ha. Kakabit lang ng barbed wire sa malawak na lupain.
Lawak ang ganda.
Mm. Ito po si Julius.
Chow.
Babaw, nag-uulat.
Nagulat.
<laughs> Julius Babaw nagulat. Siya po si Julius. Yan. Ang natatanging apo ni Pay Jaime. <laughs> Ito po si Jimuel. Yan.
Batang ano.
Ito po ang barbed wire. one eight yan ang mahal.
Ay, si Ramay. Pinakamaliit na pinakita mo, <laughs> dapat yung pinakamalaki.
Ito po si Jimuel Espera. Poging-pogi na anak ni Untoy Espera.
Laglag sa'yo.
<laughs> Nalaglag po yung... <laughs> Yan, nagkakabit po sila ng barbed wire. Bakod.
Mga ano, mga tanim, ganda. Pakita ko yung tilim.
Yan, nyog.
Bunga. Yung may bunga, isama mo yung may bunga.
Nyog. Mangga.
Yung park mo. Ayos. Dikit mo yung barbed wire. Nakakatakot alisin ang barbed wire.
Hmm. Ako po ay pupunta na sa kubo para magluto.
Sarado sa Surugas kayo.
Ganyan po kalawak ang asyenda ni Aling Inda at ni Aling Erlinda. Ako po, si Jason Bazar, nag-uulat mula sa Pinamalisan, Gabaldon, Nueva Ecija.
Ay, yung mga tao pala dito ay nag-uulat.
Alay, yung mga tao daw ay nag-uulat.
Parang ang voice na ano. Voice mo na sana ni
Ni, ni Manny Pacquiao. <laughs> Ito naman po ang aming lupa. Yan, may mga tanim din. Mangga. Yan, lawak.
Ito ang kubong itinayo ni Papa nung siya'y nagtatampo. <laughs> Ayan po. Nakikita nyo kung sino nagluluto. Si Mama Itersing. Ayan. Ito po siya, nagluluto ng ginataan. Hi, Mai. Tingin. Ayan.
<laughs>
<laughs> Ginataan po na langka.
Nakakarating yun doon?
Opo, Mai. Ayan, sahog, alamang.
Hmm. Tsaka dilis.
Alamang at dilis.
Sino yung kausap mo?
Nagre-record lang may ako.
Ah, nagre-record. Ah.
Opo, para makita nila yung ano doon. Hmm. Di ba po, parang hindi tumatanda ang aming lola? <laughs>
<laughs>
Ayan. Okay, standby na tayo.